Hello mga kapalengke, mga kagulay. Welcome back again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. And we are here again sa ating pinakamalaking baksakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang ating pong Vegetable Trading Center na makikita o matatagpuan lang po dito sa ating palengke ng Sangitan, Cabanatuan City. Alamin po natin ang mga iba't ibang gulay na dumadating dito, mga sariwang gulay po. At alamin natin ang mga asking price tulad po ng mga siling Taiwan, ampalaya, sitaw, talong, kalabasa, mga gulay tumana po. Nagdadatingan pa lang po ang ating gulay ngayong bandang alas nuwebe trenta. Mga gulay bago rin po, meron po tayo. Pero karamihan po natin dito, ang marami ay ang gulay tumana na nanggagaling pa po sa ating thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Siyempre po, kasama po ang ating lungsod ng Cabanatuan, ang eighty-nine barangays ng ating lungsod ng Cabanatuan. Alamin po natin sa ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, ang mga presyo ng mga gulay na ito na dumadating sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe sa ating channel para naman po ma-update po tayo ng mga presyo, yung mga asking price o yung turing ng ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro. Kaya subscribe na po tayo at samahan niyo na po ako sa mga presyo o asking price ng mga gulay dito. Napakadaming gulay. Kaya tara, let's update na po tayo. Dito po sa pwesto ni Madam Cheryl, nagtitinda po ng sibuyas at bawang. Alamin po natin ang asking price ng kanyang sibuyas na pula, puti, super white na garlic, kansong garlic, at munggo po. Ayan po, napakadami po ang kanyang mga sibuyas. No? Isa po sa malaking tindera ng ating baksakan, pag, pag-uusapan ang sibuyas at bawang, si Madam Cheryl po ng Bongabon. Unahin po natin alamin yung presyo o yung asking price niya ng sibuyas na local na puti na big. Madam Cheryl, magandang umaga po. Napakaputi po ni Madam Cheryl. Madam Cheryl, magkano po yung ganito natin ngayon, big? five twenty. Sa good size natin.
Po, four fifty.
four fifty. four fifty, four seventy, iba-iba po ang presyo. Eh, yung good size po natin na sibuyas na pula, five eighty.
five eighty po.
May malaki ba niyan?
Meron po, five eighty din.
Sa labas. five eighty din yan, no? Eh, sa super white po natin bawang, seven ninety sa kansu po.
seven ninety. Ah, seven twenty po.
Meron din po siyang munggo. Ano yung munggong labo, kintab? Labo, labo lang, labo. Magkano po yung labo?
one five fifty.
one five po, one five lang.
fifty.
fifty. Ano yun, ah, twenty-five kilos na wala tayong kintab ngayon. Yan. Maraming salamat po, Madam Cheryl. Napakaputi po ni Madam Cheryl. Talaga. Sa totoo lang. Super white na tindera. Dito kay Bessie Dory, inahakot na yung papaya niya. Napakadaming papaya hilaw. Yan, oh. Alamin natin magkano yung papaya hilaw niya. Dory, magkano yung papayang dilaw na hilaw mo niya? one thirty, yan, one thirty. Dito po kay Madam Ella may sinibuyas siyang ano, gabi.
Sampalok. Langka. Gabi. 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 Ito, ito, ito. Ito.
Ngayon ko lang nalaman sa gabing sinibuyas pala, may ina at anak. Ayan.
Ano ba ito, Mark? Yan sa
Madam Ella, magkano yung anak natin na sinibuyas?
two fifty.
two fifty. Yung ito, ina.
two fifty rin ah.
two fifty rin ina. Ah, pareho din sila. Pareho yung presyo nila.
Ah. Sinama mo lang.
Eh, yung sampalok natin, Madam Ella.
Sampalok, three seventy.
Oh, three seventy. Maraming salamat po, Madam Ella. Dito po tayo sa pwesto ni Konsiato. Konsiato, anong mais po ito?
Kilo po.
Dilaw. Magkano yung dilaw natin ngayon?
Alis po, fifty.
Oh, nag-alis na po siya ng fifteen. fifteen per kilo, one hundred fifty per bundle. Itong Taiwan natin, pulang-pula. Oh. Magkano po to? sixty ang ating Taiwan per kilo, six hundred. Ay, bumaba no per bundle, ano?
Opo, yung malalaki.
Mm, mm.
Bulaklak mo, nakuha na. Mari Badang.
Ah, ito yung saluyot. Yun, saluyot, magkano ulit?
eighteen, twenty po.
Oh, eighteen, twenty ang saluyot natin. Yan.
Kaya pa nga po.
Ere.
Meron tayo sitaw.
Siling panigang. Eh, yung siling panigang mo ito.
Ay, walang po, fifteen.
fifteen lang to. Maliliit lang eh, no?
Oo, maliliit na po. Yung malalaki po, twenty.
Itong patola, itong patola natin maliit na paligid.
one twenty po.
one twenty. Salamat, Konsiato.
Ay, sitaw!
Ere yung the best magtinda ng sitaw sa ating baksakan si Ate Baby. Ate Baby, ano yung mga sitaw natin ngayon?
Merong dumating na negro, merong
O, negro, magkano yung negro natin?
Magkano yung negro natin?
Eh, one ten ako ah.
one ten. Sa Mariposa,
Eh, naalis na seventy-five.
seventy-five. Ma- Mura talaga yung Mariposa eh. Bulacan White natin.
May one twenty, may one ten, may ninety.
Yan. Yun, one twenty, one ten. Depende po sa haba o sa laki. Pag yung pinakamahaba po, one twenty. Sunod mahaba, one ten. Salamat, Ate Baby. Sweet, ano yung upo natin? Balag o gapang?
Ah, lag.
Balag. Magkano ngayon isang bundle ngayon?
Eh, asking ko po isang daan.
Sanda, napakamura. Bali, sampung piso lang pumapatak eh, no? Oh. Saan ba galing yung upo mo?
Talipapa po.
Ayan. Itong ganito natin talong.
Ano po, thirty-five.
thirty-five. Salamat, Madam Sweet. Dito naman kay Rosa, napakarami niya pong pechay. Oh. Alamin natin yung presyo ng pechay niya. Ayan, yung pechay natin, napakamura talaga. Magkano, Madam Rosa? Sampo. Eh, yung ating ano, itong Taiwan, ay, itong siling panigang. quinse, yan, oh, quinse ang ating panigang dito kay Madam Rosa. Sampu lang po itong ating pechay. Ayan, si Madam Rosa. So, yan pala yung may isang bigkis na ganyan. Isang bigkis na ganyan, magkano? sixty? Okay, thank you. Dito kay ating, oh, meron siya nakabundle na Suprema. Magkano po yung ganito natin? Kilo natin ng Suprema ngayon? twenty. Oh, mababa. Suprema. Yan. Kaya nakabundle niya ito, twenty-seven kilos. Times natin ng twenty, thirty kilos, forty kilos, times twenty. Yan. Salamat. May gulay bagyo din po tayo dito. Ito po yung ano, yung pwesto ni Madam May Ang Corpus. Napakalaki pong ano, ah, baksakan ng gulay bagyo. Ayan po. Ong and May and fresh vegetable. Alamin po natin yung mga asking price niya ngayon. Tandaan niyo po, asking price lang ha. Madam May Ann, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking price. thirty-five, yan ha. Napakainit na. Sobrang init ano. Ito, alamin na din natin tong kanyang carrots wash.
seventy good.
Yung carrots na wash po natin. Ayan, ganda ng carrots niya.
seventy po.
seventy. Sa patatas po.
seventy-five po.
Sa ano po natin ito, sayote.
Sayote, thirty-five.
Meron din po siyang pipinong berde. You know, pipinong berde po.
sixty po.
Yeah, at may lemon din siya. Yun. Lemon, magkano po?
eighty po.
eighty po. Per kilo po yun. Pag inano po natin na pag pinabundle natin, ten kilo yan, times ten po. Eh, yung cauliflower po natin, madam.
five fifty po, bundle.
five fifty. Sa broccoli, seventy-five.
seventy-five.
Eh, ano po yung celery natin, magkano?
Celery po, eighty.
eighty yun. Sa leeks po, Ah, ah, eighty rin po.
Ganun din, eighty din.
Sa Chitsaro po.
one sixty.
Ayan, may bell din siya. Yung bell po, magkano?
one fifty po.
Yan. Andito po yan tayo. Makikita lang po natin yan sa pwesto ni Madam Mayan Ong and Mayan Fresh Vegetable. Ang pwesto po nila, ayun po, tanaw na tanaw ko po yung exit. one, two, three. Pangatlong pwesto po, dire-diretso lang po. Kasi itong exit nasa dulo to eh. Kung lalabas kayo, maaari nyo madaanan. Maraming salamat, Madam Mayan. Ano, ang daming pechay na dumadating dito kay Lamanche. May dose, may kinse. Yung magandang maganda, kinse. Pero yung susunod doon, dose. Pero parehong magaganda po eh. Ang daming pechay. Kaya mura yung pechay natin. Napakadaming kasing supply. Tanong din natin to kanyang ano, mustasa. Yun o, gaganda. Madam Che, yung mustasa natin ngayon, magkano?
one fifty po, one fifty.
Oh, mura din. one fifty. Napakamura ng pechay, mustasa. Napakamura dahil napakaraming supply. Kahit na po mainit, marami pong ani, ibig sabihin nun.
Wala kang...
Mm. Boss, ano yung talong natin na yan? Mucho ba yan?
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
Yan, ano lang yan, Dante? twenty-five.
Napakamura din ang mucho natin. Eh, yung ano natin, luya?
eighty-five.
eighty-five.
Naubos na itong isang daan.
Ito, sa iyo lang may sigarilyas. Wala makita ang sigarilyas. Magkano yung sigarilyas na yan?
one twenty.
Ayun ang mahal ngayon, yung ating sigarilyas. Pero yung ibang gulay, yung mga talong, mga pechay, mga ampalaya, mura. Sigarilyas lang at sitaw yung ano, medyo angat ang presyo eh. Salamat, boss ah. Ere po, may kalabasa po. Tanong natin kay Madam Ara. Madam Era, uh, Ara, excuse me lang po. Magkano na po yung ano natin ngayon, kalabasa?
twenty-three po.
twenty-three. Ano ba to? Dito lang din sa ano, sa atin. Hindi tawid dagat ano. Okay, salamat. Ayan po si Madam Ara. Ayan, kagaganda ng singkamas ni Madam Lani. Oh. Ito yung ginagawang lumpiang sariwa. Madam Lani, magkano na yung kilo natin ng singkamas? forty. Sobrang init. Boss Jay, magkano yung labanos natin dyan?
two hundred po.
two hundred. Ayan. Ito yung labanos na tinatanong ko, two hundred. Mm. Eh, yung pechay bagyo natin,
Peche Bagyo po, three fifty.
three fifty. Yan.
Bakit mo ginanyan yan?
Oh. <laughs> may, na, may ano po dito, may, may naninira po ng paninda dito.
Meron ako, boss, din eh. Dito po, seven eighty.
Oh, carrots daw niya, seven eighty.
Good po kasi yan. Pero ito po, meron tayong mura.
Dito kay ano, kay Ross. Dito lang nakita ng miracle. Wala nakita miracle sa iba eh. Ross, magkano miracle natin ngayon? quinse, oh, yan mura. May Suprema, may Miracle, merong Bella, merong uh, Sophia. Wala Sophia, no. Magkano yung puti natin mais ngayon? twenty-five. Yan. Salamat. Ito po yung pinakamadiskarte natin sa Kadora dito sa Baksakan. Magaling po yan. Magaling sa diskarte ng gulay, pati sa weteng. <laughs> Boss Oji, magkano yung gabi natin galya ngayon ganito?
trenta ho yung malalaki.
thirty, malalaki.
Ah, sige po, sige po.
Salamat, Boss Oji. Ere, tanong natin, magkano yung puso natin ngayon?
twenty po.
twenty. Yung sampalok?
thirty-seven.
thirty-seven. Yung papaya natin ngayon? one twenty. Salamat. Yan o, nagbabundle po sila ng mestisang ampalaya. sixty po per kilo, six hundred per bundle. Yung mga mapapoging boys dito, yan. Wala si Ate Sally. Kaya seryoso itong dalawa. Yan. Ito kay Tokayong Dante. Tokayo, magkano yung kamatis natin ngayon?
Kulay ganyan to kayo nito.
Sampo. Ay, bumaksak yata lalo.
Eh, hindi maganda.
Oh. Itong siling panigang natin.
twenty.
twenty. Yan, okay. Mura, no? Ha? Magkano yung upo natin kinis? fifteen. fifteen per kilo, one fifty per bundle. Etong ok etong okra mo.
Nasa seven mil.
Magkano yung okra mo?
Teka muna, hinuhulaan ko, tinitingnan ko kung nagagalit pa sa'yo. Ayan po sa aking vibration, yung kay Boss Dante V. Ay,
Oh, thirty po. Ang yung thirty yung ano, yung manghuhula ni ni Madam Bilog.
hulaan ka palaran mo.
Talong mo mucho ba to?
Oo.
Magkano?
Renta.
thirty, mucho. Yan. Kailangan eh lambingin mo pa yung mga sakador dito bago sabihin yung ano, yung presyo eh. Yan, wala tayong nakita masyadong magandang siling ano, talbos. Ito maganda tong ano mo sitaw. Anong sitaw to?
Patawag yan. Makisig.
Makisig. Para ngayon si Makisig. Magkano yung Makisig?
One one.
One, one.
Ayan, dito may pipinong puti tayo. Ano ito, green o bakla?
Hindi, yan yung green.
Yung tunay, no?
Yan po yung tunay.
Yung tunay. Parang ito, tunay na lalaki. Ayan, ayan. Magkano yung tunay natin green?
twenty lang.
Ha?
twenty.
twenty sa puti.
Ganon din, magka-presyo.
Presyo. Presyo natin ngayon magkano?
one hundred.
one hundred. Sa murado natin?
Uh, sa Murado naman, two hundred ang asking.
two hundred. Yan. Asking sa ano natin, siling panigang. Oh.
one fifty.
Yan. Hello, Ate Ini ko maganda. Yung Ate Ini ko mas-, masigla na ngayon. Medyo magaling-galing na talaga. Talagang ang magpapagaling lang sa kanya itong ano, eh, baksakan eh, no? Oh, di ba? Madam, ano po yung mais natin ngayon? Dilaw, puti.
Ay, puti po, may dilaw.
Magkano po yung dilaw?
Asking one forty.
one forty, napakababa. Sa puti?
Ano? two fifty.
two fifty. one forty yung dilaw.
Pare ko kunin mo na.
one, two forty yung puti. Dito, yung nag-iisang tindera ng ah, ito, bayabas, ayun, may dumadating na bayabas, kahon-kahon. Hindi po siya naka-plastic kasi pag naka-plastic siya, madali siyang mahinog, kaya nakakahon po siya. Tingnan natin kung magkano yung ngayon asking price ng kanyang bayabas per kilo po. Magkano yung bayabas natin ngayon? Oh, fifty-five, yan. Yan, di ba, ilang kilo itong isang karton na ganyan? Ayan oh, twenty kilos. Oh. Ito, twenty, twenty-one. Oo, ayan. fifty-five per kilo po. Kaya nakakahon yan, eh, para hindi siya madaling mahinog. Pag sa plastic, mahinog agad at madudurog. Ayun oh, maganda nga oh. Tigas oh. Kaganda nga ng bayabas niya. Mala-, malaka, malaki no? Ang laki oh. Tingnan mo, ang laki oh. Kaganda oh. Yan, yung sultan po natin, fifty po. Yan si Ate Ini. Yun, mag, mag, yung pipinong puti, mura.
Ang mahal po, bakla.
Yan, yan. Yan. Siyempre, para po sa ating pinakapoging tindero ng mani sa ating baksakan, walang iba kundi si Boss Ed. Boss Ed, napakainit ng panahon. Marami maghahanap na naman ng mani.
Mga sa mga magsasummer dyan.
Magkano yung mani natin? Isang kilo.
sixty-five na lang yan.
sixty-five sa isang bundle na ganyan.
Sa isa, one six.
one sixty. Pero marami bumibili, no?
Marami pa.
Oh, yan.
Marami pa tayong biyahero.
Ano ito eh? Pulutan, pamapak.
Konti na lang yan.
Ano, pamapak.
Puro mga pa-order na. Ayan, mga order na yan.
Oh, or may umo-order na araw-araw po. Puno ng mani ito.
Araw-araw, mani-mani tayo.
Maganda yung mani niya. Magandang lalaki pa yung tindero. Ayun. Salamat, Boss Ed.
Oy, shout out sa ating mga viewers dyan.
Yun, ganun sana. Ayan po, tingnan niyo po, mag-aalas onse na ng tanghali. Napakarami pa rin gulay tumana ang dumadating dito sa ating baksakan. Pero napakamura, lalo na itong upo na ito, napakamura.
Ang mahal lang sa atin eh, yung ano eh, yung uh, sitaw, sigarilyas, ay lang ang mahal eh. Ay, kaya Ate Luz, meron siyang ano, yung kalamansi, tanong natin magkano yung ano, kalamansi.
Hanggang thirty, alika. Sige, alika. thirty, ilan?
Ate Luz, magkano yung kalamansi natin good na good? Dami oh.
one two one one.
One, two, yan, medyo umangat na. Medyo salamat naman sa mga ano, oh, maganda.
Maganda yan. Ha? Ano?
One, two, one, one.
Lima?
Yan, okay naman para po sa ating mga kaibigan farmers, medyo umaangat yung kanilang mga gulay.
Casper!
Kaya lang, pag tinawaran po, bumabaksak din. Para po tayo nasa disyerto dito sa Baksakan, yung init po nanonood sa ating kaloob-looban ng ating laman. Ere, may dumating na bonito kay Ate Baby. Kanina wala eh. Alamin natin bonito, pati yung kanyang talbos ng kam ng sili, ano. At, Ate Baby, yung talbos ng sili mo magkano? May bagad dating, oh.
forty ang kilo.
O, napakamura, no? Pati itong kanyang bonitong ampalaya. Bonitong ampalaya. Ampalaya bonito.
Bonito, fifteen asking.
Napakamura. Napakamura ng ampalaya. Yan. Yan. Meron na po tayong talbos, pati bonito. Ayun, si Sophia. Ayun, Sophia mo, Ate Baby, magkano?
twenty-five.
twenty-five. Okay, salamat. Ano po, saluyot ni Ate Ana. Ate Ana, isang bundle na ganito, magkano? Sandaan. Bali, ano to, limang kilo, ano? Oh, sandaan. twenty kasi per kilo. Kagaganda ng saluyot ni Ate Ana. Sariwang sariwa. Ano, pechay din, pati mustasa. Alamin natin yung presyo ng pechay dito, pati mustasa.
Kaya na magtiba eh. O, tagis na yan.
Ada, magkano yung pechay mo ngayon?
one thirty po.
Napakamura sa mustasa.
Gan ay fifteen po.
Bakit mura yung pechay? Mustasa natin ngayon. Ano?
Opo.
Sobrang mura. Salamat po.
Marami pong dating.
Ah, maraming dating talaga. At siyempre po, pag nagugutom yung mga mahal natin sa Kadora, sa Kadora, mga nangangalakal, dito lang po sa ating pinakamalaking kainan ng kantin dito sa ating baksakan, kay Madam Eileen po. Ayan po. Ang presyo niya po, ayan lang po yung exit, oh, tapat na tapat. Napakaluwag po ng kanyang kainan. Ito po yung V I P niya, ayun doon yung sa ordinary lang. Nakakailang kilong bigas ka sa isang araw, madam? O, thirty. Tignan mo, mahigit isang ano, kalahating sako, no? Kasi twenty-five lang ano. Nauubos yun. Ilan po tayo natin?
Walo, napakasarap kasi magluto. Yung asawa niya po, hindi po siya yung asawa niya sa magluto. <laughs> Ayan, dalawa pala sila. Kala ko asawa mo naman. <laughs> Joke lang yan. Siyempre, ba't pati si Madam ano, yung mayaman natin, eh, medyo kaibigan natin to. Ba- baka, baka pag lalo niyo mama, hindi na tayo makilala, kaya lagi natin pinupuna. Yan. Dito po tayo kakain na kay Madam ano, ha, sa dulo lang po. Yan, kay Madam A. Yan. Siya nga po pala, kung kakain kayo, ah, seventy-five po ang isang kain. Pero tingnan niyo yung mga ulam niya. Nako, tingin pa lang mabubusog na kayo. Yan. At tingin pa lang sa ating tindera, mabubusog na rin po kayo. <laughs> Gusto ko to kay Ate Bioli. Ate Bioli, anong kamote ito? Ah, puti ba to? Puti, magkano yan? twenty-five. Ano to yung beans? Magkano yung beans natin? Ah, fifty. Eh, yung sigarilyas mo. Yan o, may sigarilyas siya yun. Sa likod niya, napakadaming sigarilyas. Yung sigarilyas natin. Ano yan? Anong, anong variety? Wala.
Hindi ko pa alam kung anong variety.
Ayan, hindi nila alam ha.
Yung sigarilyas na anong variety.
Hindi mo alam yan. one hundred, okay. Salamat. Kaganda naman ng tindera dito. Ito, kaya ayang tignan eh. Kaya ayang kunan ng video. Madam, <laughs> si Aya Medel.
Aya.
<laughs> Magkano yung sampalok natin ngayon?
thirty-eight.
thirty sa puso.
twenty po.
Sa pipino natin. O, fifteen. Sa sili natin. Yeah, one fifty. Kaaya-ayang pagmasdan, kaaya-ayang kunan ng video. Siyempre, yung taga-bat niya dito, pogi. Ayan, oh.
thirty-eight.
To kaya ano yung upo mo, balag? Gapang, magkano yung gapang?
Eh, ito po eh, lima.
Lima. Natawa, bigla ako natawa yung sinabing lima eh. Ibig sabihin po, napakamura, ibig sabihin, di ba? Ay, yung ano natin, yung Taiwan natin.
Taiwan, seventy.
seventy, yan. Ayan po mga kapalengke ang ating asking price ng mga in-update natin gulay ngayong araw po ng Martes. Dito lang po yan sa ating Vegetable Trading Center ng Palengke ng Sangitan, Cabanatuan City. Ang pinakamalaking baksakan ng gulay dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. See you again tomorrow po sa ating pag-update. Tandaan niyo po, napakainit. Uminom po kayo lagi ng maraming tubig. Magdala po tayo ng payong pag tayo mangangalakal sa baksakan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Sobrang init. Para tayong nasa disyerto.